Si Marian sa kanyang love life, lalo pat ang initials daw niya ang bagong tattoo ni Dingdong Dantes. Nagbabalik si Lhar Santiago.
Tilian ang isinalubong kay Marian Rivera sa pagrampa niya sa Fashion Week noong Biyernes. Kahit panay professional models ang kasabayan niya sa runway, hindi pa rin nagpatalbog si Marian. Ibang-iba ang ginawa niyang pagpaproject at pagkilos sa kanyang itim na kasuotan.
Ang sarap sa pakiramdam kasi bata pa talaga ako nung hindi pa ako nag-aartista, nag-ramp model talaga ako eh. Parang eto na naman, ginawa ko na naman siya. Kaya naaliw ako, parang binalikan ko yung nakaraan bago ako mag-artista.
Pagkatapos ng pagrampa, paglipad naman ang haharapin ni Marian. Puspusan na ang pagsasanay ng aktres para sa Darna. Mahabang oras ang ibinibigay niya sa kanyang training.
Kahit pa paano eh, nakakalipad na ako, medyo nasasanay na ako sa harness at yung mga moves ni Darna na medyo babae yung galaw eh. Ayaw ni, ni Direk Dom ng medyo maskulado eh. Gusto niya yung medyo feminine pa rin eh.
Usap-usapan sa showbiz ang pagpapatato raw ni Dingdong Dantes ng mga letrang M G D sa kanyang paa. Sinasabing ang M G D ay nangangahulugang Marian Gracia Dantes.
Naniniwala kasi ako na bilang tao eh, kailangan irespeto din natin siya na kung may tattoo man siya eh, kung ano mang meaning yun eh, nasa sa kanya na yun. Parang ako, kung meron man ako, akin na yun.
Ibig sabihin ba nito ay nagpatato rin si Marian?
Akin na lang po yun. Ay! <laughs>
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.
Yan po mga pambuena manong chika namin for this week. See you again tomorrow. Ako